Dr. Vitto, nagmamanas po kami sa pag-inom po ng amlodipine. Ano po ang aming maaaring gawin? Remember, ang amlodipine po ay ginagamit po natin para po bumaba ang ating blood pressure. Isa po siyang calcium channel blocker kung saan tinutulungan po ang ating blood vessel na mag-dilate po or mag-relax para bumaba po ang ating blood pressure. However po, kapag po tayo ay hindi po sumusunod sa mga doktor or nag-self-medicate, maaaring po ang kanyang side effect is pagkaka-accumulate po ng fluid sa ating mga tissues, kaya po tayo nakakaranas po ng pagmamanas, particular po ito sa ating mga binti, paa. Nakakaraniwan po na naranasan ng ating mga kababayang Pilipino at ito po ang dahilan kung bakit po sila nagpapakonsulta. Maaari po kasing maganda pong gamot ito for the long period of time, kaso kung wala naman po kayong regular checkup, maaari po after a long period of time kung kayo naggagamot is magkaroon po ito ng epekto, particular ito po yung pagmamanas. So ano po ba yung mga reason kung bakit ito nagmamanas? Kasi remember, ang amlodipine po ay dose dependent. So kapag po kayo umiinom ng amlodipine 10 mg pataas, maaari po kayong magmanas, lalong-lalo na kung kayo lamang po ang nag-adjust ito. So ano po ba yung mga posible pang epekto maliban sa manas ng amlodipine? Ito po yung pagkakasakit ng ating mga ulo, lightheadedness, parang gumagaan ng ating ulo, napapansin niyo po kayo nagpapalpitate or nagkakaroon ng irregular heartbeat. Kaya kung kayo nakaka-experience ito, huwag niyo muna agad itong palitan or itigil. Always niyo pong i-notify or kausapin ng doktor na nag-prescribe nito. Nang sa ganun, malaman natin baka naman mamaya may mga existing condition po pala at napagbintangan naman po agad natin ng amlodipine. So ano po ba yung treatment pag nagmanas? Kailangan po ba ihinto agad yung gamot? Ano po ba? O mayroon po ba tayong kailangan inumin gamot? Number one, huwag niyo po agad itong stop hanggat hindi niyo po nakakausap yung doktor. Kasi sabi ko nga po kanina, baka may ibang pinanggagalingan po. Hindi naman po yan ipe-prescribe ng doktor kung ito naman po ay contraindicated sa inyo. Pangalawa po kapatid, always lang kayo mag-stick dun sa recommended dose. For example, pag sinabi ng doktor na 5 mg once a day or 10 mg once a day, dun lang po kayo magdedepende. Ang dose po kasi ng amlodipine ay merong 5 at meron pong 10 mg. Depende na lamang po kung sabi ng doktor na hatiin po ito. Kaya huwag kayong iinom po ng twice a day kung sa tingin niyo pong sa umaga uminom kayo ng gamot, sa hapon tumaas ang BP, at kayo po ang nag-self-medicate na ito po'y doblehin. Maaari pong adverse effect or side effect po ang maramdaman nyo, partikular ito pong pagmamanas ng inyong mga paa, binti. Kaya kayo po ay natatakot, baka ito ay mag-cause ng matindi pong problema sa ating katawan. Always remember, ang pag-inom ng amlodipine po ay once a day at depende po kung ano po ang prescribed or yung in-advise sa inyong mga butihing doktor. Kung kayo may katanungan about sa amlodipine at sa pagmamanas, comment below. At ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.